Good morning po muli mga ka-fishing, at tayo po ay lalaot. At bago tayo mag-umpisa, tayo muna ay manalangin. Hallelujah Lord. Panginoong Diyos, tunay na makapangyarihan ka sa lahat sa umagang ito. Patuloy akong nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, Panginoon. Ano man Lord, yung laman ng puso ko na hindi po ayon sa iyong kalooban, mga karumihan, patawarin niyo po ako, Panginoon. Kaya salamat Lord sa kapatawaran. At sa umagang ito, ingatan niyo rin po Lord yung aking may bahay at patuloy niyo po siyang pagalingin in Jesus name. Maging ang aming mga aking apo at si Ken, Panginoon, patuloy na itouch niyo rin po sila, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng kagalingan sa pangalan ni Jesus. At maging po sa mga kapatiran po namin, Panginoon, ingatan niyo po yung bawat isa. At sa bansang Pilipinas, Panginoon, bagamat mainit ang panahon, patuloy Lord na bigyan niyo po ng kalamigan, Panginoon, ng bawat isa. Kahinahunan. So, maraming maraming salamat po at maging ang aking huliin sa araw na ito sa iyo lamang hinihiling. Pagpalain niyo po ba, Panginoon. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ayan mga ka-fishing, tayo pilalaot na. Ang ating pong oras ay alas 6 na po ng umaga. Ako nga pala si Rey Fishing Adventure TV. At patuloy po nagpapasalamat sa walang sawa inyong suporta. Mamaya na po. God bless. Fishing. Payapang panahon, mga ka-fishing. Sarap mag-fishing. Kaya lang, maaga pa lang po mga ka-fishing ngayon. Ito na yung araw. Ayan o. Tsaka yung araw niya ngayon mga ka-fishing nandito banda. Nung nakaraan dito eh. Sa bandang kanan pa. Okay. So ayan mga ka-fishing, testing na tayo rito. Nakahuli tayo dito kahapon, puro mga dumalaga at bakoko. Kaya try ulit tayo. Tulad pa rin po ng dati, gamit natin, hagis-hagis lang.
Hagis na natin mga kapising. Okay, mamaya na po. It's on mga kapising. Ohoy, bumitaw na tuloy. Wala na mga kapising. Tawalay. It's on mga kapising. First catch natin sa bakuko mga kapising. Pumagilid tayo mga kapising. Talagang tayo nakabakas bakuko. Second catch natin mga kapising. Kailangan natin salukin mga kapising. Malaban eh. Oh, dinidikdik. Bakuko yan mga kapising. Uy. Ayun. Basa ka pa ha. Bakuko mga kapising. Oversize. Over, over mga kapising. Ito lang pala ito ha. Ako ko mga kapising. Ako ko mga kapising. Oversize. So mga kapising. Kailangan natin salukin mga kapising. Ang lalaki mga kapising. Ako ko. Ako ko mga kapising. Dito pala yung mga malalaki. Pangatlong bakuko natin mga kapising. Isa kanina talakitok di natin nakunan.
On, bakoko mga kapising. Natin salukin mga kapising. Yeah. Oh. Apat nating bakoko mga kapising. Kumakain mga kapising, midbid, bakoko. Saka sumasalit yung talakitok. Nakadalawang talakitok na tayo, magaspang pa naman. Bakoko. On mga kapising. Uy, lapo pala mga kapising. Laking lapo. Malaking lapo-lapo mga kapising. Fish on mga kapising. Natin salukin mga kapising. Malaban mga kapising. Bakuko, huwag kayo magtago dyan. Iyan mga kapising. Buh. Uy, tanggal na mga kapising. Buti na lang nasalok natin. Bakuko mga kapising. Buh. Papalag. Ay, pawak mga kapising. Ganun lumabandong. Bakoko mga kapising, jumbo. Oh mga kapising. Bakuko. Uy. Good size. Fishing. Bakuko mga kapising.
It's on mga kapising. Punta lang tayo dito sa ano. May pera. Makain pala rito. Ayun. Kuko mga kapising. Kanina kasi nandito tayo, wala eh, walang gumagalaw. Ngayon gumagalaw na. Makain na bakuko. Fish on again mga kapising. Labo na tubig mga kapising. Pero kumakain siya. May time naman po na malabo. Siguro hanggang ibabaw lang siguro ito malabo. <clears throat> Eh, huli natin mga kapising. Bakoko. Talakitok. May nahalo pa siyang pusit. Lapu-lapu. Dalawang talakitok. Bikaw.